Magandang gabi po sa ating lahat. Ayan, muli po, welcome po sa ating Daily Devotion, Prayer and Fasting for the Nation. Tayo po ngayon ay nasa ika-32 season na po. At ang tema po ng ating season ngayon ay ang aking karanasan po sa pagdedisipulo at pagsishare po ng salita ng Lord. Bago po tayo mag-umpisa, tayo po muna ay manalangin. Samahan niyo po ako manalangin. Hallelujah, Father God. Lord, salamat po, Panginoon, sa pagkakataong muli, Panginoon, na ma-share ang mga salita mo, Panginoon, at mapag-aralan, Panginoon. Lord, bigyan mo po ako ng wisdom, Panginoon, na ma-explain ko po ng maayos po ang inyong mga salita, Panginoon. Naway maging kalakasan po ng bawat isa ang kanilang matutunghayan po ngayong gabi, Panginoon. Salamat po, Panginoon, sa gawain ito, Panginoon, na makapag-share po kami ng mga karanasan namin, Panginoon, regarding po sa pagdidisipulo, Panginoon. Maging kalakasan po ng bawat isa ang inyong mga salita, Panginoon. Sa iyo lamang po namin itinataas ang pinakamataas na papuri at pasalamat. Sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Ayan. Muli, welcome po sa ating daily devotion. Bali po ang ating Bible verse po ay matatagpuan po sa Mateo 19:14. Ang sabi po dito sa English ay, where Jesus says, "Let the little children come to me and do not forbid them, for the kingdom of heaven belongs to such as this." Sa salin naman po ng Tagalog ang sabi ay, hayaan niyong lumapit sa akin ang mga bata. Huwag niyo silang pagbabawalan sapagkat ang mga katulad nila ang mapapabilang sa kaharian ng langit. Amen. Hallelujah. Ayan. Ayan. Story time po muna. Ayan, bago po tayo dumiretso po sa topic. Story time po, year 2022 po is actually po my lost year. Ayan. Ito yung mga panahong kina-question ko po yung worth ko. Ayan, magulo po yung isip ko po talaga. Yung pakiramdam mong naliligaw ka. Ayun po. Same year po, 2022, na nag-start po ako dito sa CLF na umattend po ng mga service. At ayun po yung pinaka-the best na ginawa ko ng taon na yun. Yung mag-start po at bumalik po sa piling ng Lord. Ito yung year po na kino-question ko po talaga yung worth ko. Dumadating po talaga tayo sa mga times na ganyan. Totoo nga po talaga yung quote na comparison is the thief of joy. Tama po yun. Kasi pag tumitingin ka po talaga sa mga progress po o yung mga achievements ng ibang tao, parang nananakaw nito yung kasiyahan mo. Kumbaga hindi ka nagiging kontento kung anong meron ka sa buhay mo.
Masyado kasi ako nakapokus sa mga achievement nila and yung sarili mo, hindi mo makita na may nangyayari naman, umuusad naman. Hindi lang ganun ka-visible unlike them, pero may pag-usad. And nagpapasalamat ako kasi yung mga panahong pinagdaanan ko to, nandito ako kay Lord. Na bumalik ako kay Lord. And si Lord po talaga yung naging sandigan ko that time. And I always pray po sa Kanya, Lord, what is your will for me? Ano po yung plano niyo sa akin? Gusto ko po kasi magtrabaho that time, yung year 2022. Kasi ang dami ko nakita sa mga social media, yung mga colleagues ko, yung ganun, hindi naman maiwasan yun. I always pray to God that year na, Lord, what is your plan for me? What is your will? Gusto ko kasi magtrabaho that time. Gusto ko i-pursue yung career ko, nanghinayang ako, ganun. Gusto ko makahelp sa husband ko sa finances, although may mga raket-raket naman po ako. Ayun. Pero hindi pa binibigay ni Lord yun until now. Yung prayers ko na yan, baka hindi pa ito yung time, hindi pa ito yung perfect timing, yung plano niya para sa akin. And naghihintay pa rin ako na dumating yun. And habang while patiently waiting, ayan, naglilingkod ako kay Lord. Ayan. Habang naghihintay po sa tamang panahon na ibibigay niya. Kasi naman, di ba, si Lord yun may plano ng lahat ng to. Kahit anong gawin mong plano para sa sarili mo, may sarili siyang plano, a better plan for us. Pero yung pinagpipray ko po na mag-work ako, sabi ko, Lord, kung bibigyan niyo man po ako ng work, gusto ko, makaka-attend pa rin po ako ng Sunday service, syempre, di ba? Ayun po talaga. Pero wala pa rin po talaga until now. And habang naghahantay nga, ayan, napabilang po ako sa ministry po ng Sunday school. Yan, nakakatuwa po na napabilang po sa ganong ministry kahit po baguhan pa lang po ako. Nakaka-challenge po kasi wala naman po akong idea po ng pagtuturo, hindi ko naman field yun. Pero sa tulong ni Lord, binigyan niya ako ng wisdom, ng patience po para makapag-share po ng word ni Lord sa mga kabataan na yun. And yung pag-share po ng mga salita ng Lord ay nakaka-bless po talaga. Hindi lang po kasi yung mga kabataan yung natututo ng mga salita nila. At the same time, kami po mga teachers, siyempre pinag-aaralan po muna namin yung mga salita ni Lord bago po namin Ibahagi sa mga kabataan. Ibig sabihin, mas nakikilala namin ang Lord. Diba? Mas lalo pa namin silang, lalo ko pang nakikilala ang Lord dahil sa ministry po na napuntahan ko. And nagpapasalamat po talaga ako ay super blessed po. Grabe, iba po yung feeling po na makapag-share po ng mga salita ni Lord. Lalong-lalo na sa mga kabataan ngayon, di ba? And na-experience ka naman din yan before kasi po, Sunday schooler din po ako dati, way back po nang I was like 10 years old, pero backslider po and hindi yun nakaka-proud. And sana hindi rin danasin ng mga kabataan po na hinahawakan namin na mag-backslide. Ang daming reason bakit nagba-backslide, pero hindi po yun ang goal natin. Ang goal po natin ay magpatuloy po ang mga kabataan po na makapaglingkod sa Lord, makapakinig po at mapag-aralan po ang mga salita niya. Iba pa rin po kasi yung lumalaki kang with God beside you, di ba? Iba yung path pa, iba yung way na dinadaanan pag kay Lord ka. Mas yung way na alam mong tama, yung tama yung daang tinatahak mo pagkasama si God sa buhay mo. And then, nagkaroon po ng gawain sa Ugbo Katmon. Grabe, super na-blessed din po ako noon. At masasabing kong dun ko na-realize po na ang swerte ko pala. Kasi pag nakita niyo yung situation po doon, nasa likod po sila ng dump site, medyo madumi, mabaho po ang amoy, and talagang parang eye-opener ko po yun eh, nung napasama po ako sa gawain ng Ugbo. Kasi yung nakita ko yung mga kabataan doon, grabe, sabi ko, ang swerte ko pala. Bakit ko kina-question yung sarili kong buhay? Tas yung mga kabataan doon, ganun pala. And may isang bata doon na napukaw po yung attention ko kasi walang tsinelas. Sa totoo lang, karamihan po sa kanila doon, wala po talaga mga slippers. Pero isa po, tinanong ko yung pangalan. Ay, tinanong ko po kung bakit wala kang tsinelas. Na-curious lang po, gusto ko lang malaman. Kung bakit wala kang slippers. Ayan, sabi ko, maputik. Siyempre baka may mga matapakan po silang matatalim, bubog. Ang sagot po niya, wala po kasing pambili si mama, pati nga po yung kapatid ko, walang slippers. Yun, grabe, parang nahiya po ako ng time na yun. And mangiyak-ngiyak po ako kasi ang swerte ko pala. Yung mga bagay po na hindi ko ikinasisiya, o hindi ako grateful, eh pwede palang magpasaya sa ibang tao. Di ba po? Masyado kasi tayo nakapokus sa mas malalaking bagay, pero yung maliliit na bagay na talagang yung kailangan maging grateful po tayo dun.
Ayun, yung mga bagay kasi na meron tayo na hindi natin ikinakasiya, yun yung mga bagay pala na magpapasaya ng lubos sa mga ibang tao, kahit maliit na bagay pa yan. Yung gawain na yun talaga naging eye-opener ko na mas maging grateful pa sa mga bagay-bagay. Maliit man o malaki, kailangan maging magpasalamat tayo sa Lord. Siyempre kay Lord naman galing ang lahat ng ito. Siyempre, ang pinaka-grateful ko din po talaga is yung kilala ko si Lord sa buhay ko. Ayan po talaga. And kasama ko siya sa buhay ko. Kaya yung gawain po na to is a way para ikalat po yung salita ng Lord. Yung gawain po ng katulad nito, yung mga kids evangelism po, ayan, pag-share po ng mga salita ng Lord, Bible study, yan, is makaka-help po sa mga kabataan po na mas makilala po ang ating Panginoon, di ba? Na habang bata pa lang po sila, kilala na po nila yung Panginoon sa mga buhay po nila. Kilala na po nila ni Lord at ang mga salita ni Lord sa buhay nila. And napaka-bless ko po na nabilang po ako sa gawain ito na maihayag po ang salita ng ating Panginoon. Diba, sabi nga po sa Mateo 19:14, hayaan po natin ang mga bata ay lumapit sa Kanya at huwag silang pagbawalan sapagkat ang mga katulad nila ang mapapabilang sa langit, di ba? Dahil po, future naman po ang mga youth ay ang mga katulad po nating mga women's ay hindi natin sure, di ba? Mauubos din po. Ang bali, ang mga kabataan po ang papalit po sa ating lugar. Kaya po hanggat bata pa lang po sila ay naway makilala na po nila ng lubusan ng Panginoon. Yan. Kaya napaka blessed po na talaga na maging part po ako ng kids ministry. Kasi hindi lang po yung mga bata talaga yung natututo. Actually, kapag nagtatakil po kami kasi mismo pong mga teachers, mas nakikilala namin ang Panginoon, mas napag-aaralan po namin ang Panginoon. Siyempre, iba pa rin po yung nakakapag-share po ng salita ng Lord. Ang sarap sa pakiramdam po nung makapakinig at makapag-share po ng mga salita niya, yung mga mabuting balita ng Panginoon. Ayan. Kaya, naway magtuloy-tuloy po yung gawain po namin sa Ugbo. Ayan, mas marami pong kabataan po sana ang makapakinig po ng mga salita niya. Mas marami pa pong kabataan ang ma-eager po to learn yung Word of God. Na sana ay Mahatak po namin sa church at mas dumami pa po ang ating mga kids, di ba? Mas marami, mas masaya po. At syempre, maraming mas matutuwa ang Panginoon pag mas maraming kabataan po ang gustong mapalapit po sa Kanya. Yun lamang po at maraming maraming salamat po. Bago po tayo mag-end po ng ating gawain, ayan. Muli ay manalangin po tayo. Hallelujah, Father God. We praise you, Lord. We glorify your name, Panginoon. Salamat po, Panginoon, sa wisdom po, Panginoon, na ibinibigay niyo sa akin, Panginoon, at sa mga teachers po sa Sunday School, Panginoon. Binibigyan niyo po kami ng wisdom po para ma-share po yung mga salita niyo, Panginoon. Salamat sa patience, Panginoon, na kahit nakakapagod po, Panginoon, na kahit mahirap, Panginoon, ay kinakaya po namin dahil alam po namin para sa inyo itong ginagawa namin, Panginoon. Maraming maraming salamat po, Panginoon, at naway, Panginoon, ang gawain ito, ang daily devotions ay magpatuloy. Mas marami pa po sanang marating po ang inyong mga salita, Panginoon. Ang gawain din po sa Bukat Moon at sa Kids Ministry ay magpatuloy po, Panginoon, para naman po sa mga kabataan, para habang bata pa po sila ay ma-nurture na po ang kanilang knowledge about you, Lord. Ayan. Lord, we declare po, Panginoon, kagalingan po sa lahat ng may mga sakit, Panginoon. We declare, Lord, Panginoon, na financial, na makaahon po sila sa mga pagkakautang nila, Panginoon. Financial freedom, Panginoon. Sa lahat po ng mga nag-aaral at may mga papalapit na exam, Panginoon, I declare na makapasa po sila at masagutan po nila ng maayos sa mga exam nila, Panginoon. I declare, Panginoon, yung mga taong may nararamdaman, Panginoon, naguguluhan ng isip, Panginoon, may mga mental health issues, Panginoon, I declare, Panginoon, bigyan niyo sila ng kapayapaan sa isip, Panginoon, kapayapaan sa isip at puso, Panginoon. I declare, Lord, Panginoon, kasiyahan sa puso ng bawat isa, Panginoon, sa piling mo, Lord, Panginoon. I declare, Panginoon, na maging maayos po ang mga buhay po ng bawat kabataan na mapagsisharean po namin ng inyong mga salita, Panginoon. Naway maging kalakasan po nila ito, Panginoon, sa mga buhay po nila, Panginoon. At yun lamang po. In Jesus' name, we pray. Amen. Maraming maraming salamat po at magandang gabi po sa lahat. God bless po sa ating lahat. Bye!